Oh my God! Oh my God! Gimbal na gimbal si Noah habang nakakubli sa pader. Mula sa kanyang kinaroroonan ay kitang-kita niya ang isa-isang pagtimbuwang ng mga taong walang habas na binabaril ng mga lalaking nakaitim habang patuloy naman sa pagkakagulo ang mga ito. Anong gagawin ko? At sa ilang sandali ay parang kay hirap hamigin ang sarili. Basta nakatanaw lang siya sa nagkakagulong mga tao. Zarina, Zarina. At agad ay sinisi niya ang sarili. Hindi ko na siya dapat binitiwan kanina. Hindi ko siya dapat iwanan. Nasaan na kaya siya? Hanggang ang mga taong nagtatakbuhan ay matigilan ng makarating na sa mismong main exit ng Coliseum kung saan kalsada na sana ang malalabasan nila at matatakas na sila sa lugar na iyon. Pero nakapadlak na iyon. Naghambalang ang patay sa harapan, mga duguan at sugatan. Hanggang dyan na lang kayo. Malakas na wika ng maautoridad na tinig. Mapalad ang mga nakalabas at malas ang mga patay na iyan. Pero mapalad din kayo dahil lahat kayo ay buhay pa. Iyon nga lang, kayo ang magiging hostage namin. Napamaang ang mga tao. Gimbal na gimbal, nag-iiyakan. Tahimik. Biglang nagpaputok pa itaas si Rostia Guillermo. Napalapit na pala sa kanila. Boss, ayos na. Ilan ang natira? Ah, teka, bibilangin ko. Oy kayo, magsipila. Bibilangin kayo. Walang sumunod. Pumila kayo. Gigil itong nagpaputok pa itaas. Minsan pa, kaya nimo isang tao na kumilos sa mga ito. Nagahol pa sa paggawa ng isang mahabang pila. Gina, anong gagawin natin? Bulong ni Gia sa kasama na nakikipila na rin. Ewan ko, nasaan na kaya si Zarina? Kung bakit kasi nagpaalam pang magsi-C R pero hindi na bumalik. Heto si Zarina, susukot-sukot na sumilip sa pinto ng restroom na tinungo niya kanina matapos talikuran at iwanan ni Noah. Pakiramdam siya sa paligid. Oh God, ang tahimik na. Wala nang putok ng baril. Pero may nag-iiyak ang mga tao. May mga dumadaing. Bakit kaya? Oh God, ano bang nangyayari? Hindi malaman ang gagawin na isinara niya ang pinto at inilak. Baka may madaanan ako palabas dito. Napatingala siya sa kisame. May nakita siyang pakwadradong pinto. Kapag nakaakyat ako roon, pwede akong gumapang sa kisame. Pero ang taas. Bahala na. Umakyat siya sa pader ng isang cubicle at tumuntong. Pilit na inabot ang kwadradong pinto. Shit, ang hirap o din. Ang hirap buksan. Pero hindi siya sumuko. Kailangang maabot niya iyon. No, hindi ako rito madadali. Hindi ako dapat matakot. Kahit isang taon na akong hindi tumatanggap ng misyon, nasa akin pa rin ang mga skills na natutunan ko sa training. Kaya ko ito. Kaya ko. Pero bago pa niya nagawang buksan ang pinto, biglang bumukas ang pinto nang balyahin ng kung sinong nasa labas. Aha, napangisi ang lalaking nagbukas niyon.
Oh God, napamaang na lang siya nang makitang nakatutok na sa kanya ang dulo ng baril nito. Baba, bilisan mo. Oo, oo, wala siyang nagawa, kundi bumaba. Ilan lahat? Mabalasik na tanong ni Rustia. seventy-five itong nakapila. Dalawampu pa ang nakuha naming mga nagtatago sa iba't ibang panig ng Coliseum. Talaga? Sigurado kayong wala nang naiwang nagtatago? Wala na, boss. Hinalughog na namin ang mga sulok-sulok. Lahat ng kwarto, pati na ang mga banyo at kisame. Wala nang ibang tao sa paligid. Good. ninety-five lahat. Kasama ang mga mag-amang ito, sana ay ninety-seven. Pwede na itong panakot sa mga pulis. Napangisi si Rustia habang pinagmamasdan ang mga taong nakapila sa gilid ng pader. Nag-iiyakan. Gimbal na gimbal. Sarina, mabuti at ligtas ka. Pabulong na wika ni Gia sa kanya. Oo nga, buti at ligtas kayo. Paiyak na wika ni Sarina. Oo nga, pero may sugat ako sa paa. Wika ni Gina, kung saan-saan nasabit kanina habang nagtatatakbo kami. Hayaan mo na, buti nga at buhay ka. Tingnan mo yung iba, patay na. Oo nga, pero ano kayang gagawin nila sa atin? Gagawin nila tayong hostage. Iyon ang narinig kong sinabi ng isa sa kanila kanina. Diyos ko naman, bakit naman nagkaganito? Gusto lang naman nating magsaya. Tama na, baka marinig ka. Saway ni Sarina kay Gina habang pilit niyang pinatatatag ang sarili. Kahit pa nga alam ng dalaga na hindi sapat ang pagiging dati niyang spy agent para ipagtanggol ang mga hostage sa dami ng lalaking nakapaligid sa kanila na mga dibaril at mukhang mga handang mamatay. Yes, this is it. Sa wakas ay natagpuan na ni Noah ang main office ng Coliseum na natagpuan na sa ikalawang palapag sa pamamagitan ng paggapang sa kisame. Ito ang blueprint ng Coliseum. Pwede ko itong pag-aralan para makabisa ko ang lugar na ito kung saan ako pwedeng lumabas. Ilang sandali niyang pinag-aralan ang nakuhang blueprint. This is it. Ang daang ito sa likuran ng Coliseum. Ang labas kapag natuntun ko ang dulo. Pero mahaba-haba ang kailangan kong gapanging ventilation. Pero bahala na. Ang mahalaga, makalabas ako rito. Akmang babalik na sa bukas na siling si Noah para hanapin ang daang palabas nang tumunog ang kanyang cellphone. Si Dario. God, buhay pa siya. Hello, pare, nasaan ka? Nasa paligid lang. Ikaw, anong nangyari? Bakit nagkagulo? May mga teroristang pumasok sa Coliseum. Pinagbabaril ang mga tao at kami mga natira ay ginawang hostage. May tama ako. Ha? Oh God. Pare, sumimple lang ako ng tawag. Naka-headphone kasi ako kaya hindi ako napapansin. Pero anytime ay baka makahalata ang bantay namin. Ilan kayong hostage? Nasa isang daan kami. Mas maraming babae. May bata pa. Nakita ko rito si Senator Almirante. Kabilang siya sa hostage. Ha? Sukat sa narinig. Ay napamaang na lang siya. Kasama si Senator Roberto Almirante? Oo. Pati ang anak niyang dalagita. Pare, patay na ang mga kasama natin sa banda. Oh God, just hold on na. Huwag kang bibigay.
Pare, sa paa lang ang tama ko, pero mukhang balak din kaming patayin kapag hindi na ibigay ng gobyerno ang hinihingi nila. Anong pabor? Hindi ko pa alam. Pero may hostage dito na reporter at cameraman. Mukhang nagsiset up sila para mag-live telecast at ipaalam sa lahat ang nagaganap dito sa Coliseum. Oh God, pare, I have to go. Baka makahalata na sila. Sige, ingat ka. Ikaw din. Nawala na sa kabilang linya si Dario. Habang si Noah ay napasabunot sa sariling buhok. He's here. Nanood siya ng concert kahit na napakaraming tao. Kahit na delikado iyon sa seguridad niya. At isinama pa niya si Almira. Oh God, sila ang pinakamahalagang hostage ng mga terorista. Siguradong sila ang gagamitin ng grupong iyon. Anong gagawin ko? Nang may kumaluskos sa labas, may nagbubukas ng doorknob. May tao. Agad siyang naalerto. Dahil wala nang panahong magtago, agad siyang lumagay sa likuran ng pinto. Hanggang bumukas ang pinto. May tao ba? Wala yata. Pero maghalughog. Hindi na nito natapos ang sasabihin nang may tumamang kung ano sa mukha nito. Diretsong tumimbuwang sa lapag. Nabitiwan ang hawak na baril at humagis iyon sa malayo. Mahilo-hilong ipinilig ang ulo. Ha? Naalerto ang kasama nito. Sabay lingon sa likod ng pinto at tutok ng baril sa kalaban. Pero isa pang malakas na pwersa ang tumama sa mukha nito. Ang malakas na sipa ni Noah ang nagpatimbuwang din dito at humagis din sa malayo ang baril. Leche ka ah. Naunang tumayo ang isa. Pero mas mabilis kumilos si Noah. Muli nitong sinalubong ng sipa. Sinundan ng isang malakas na suntok sa mukha ang naunang sumugod. Tulog itong tumimbuwang ulit. Hayop ka, mabalasik na sumugod ang ikalawa. Pero kagaya ng nauna, ang nakakuyom na kamao ang sumalubong sa mukha nito. Sinundan ng isa pang tadyak na nagpahagis dito sa hilera ng mga mesang naroon. Kapwa tulog ang dalawa. Ha, oh God, kailangan mapatahimik ko ang dalawang ito. Kapag namalayan nila may natitira pang tao rito, ay baka hindi sila tumigil hanggat hindi ako nakikita. Agad niyang itinali ng matibay na masking tape ang dalawa at tinakpan ang mga bibig. Sinigurong magising man ang mga ito ay hindi makakawala. Political amnesty. Iyon ang gusto naming ibigay ng gobyerno sa aming kasamang sina Ka Gaudencio at Ka Elyong. Gusto rin naming magkaroon ng pagbabago ang palakad ng gobyerno. Magkaroon ng katarungan ng mga biktima ng militar. Pero higit sa lahat, nais naming makakuha ang malaking halaga na mababaon namin sa pagbabagong buhay. Leche. Leche ang Rostia Guillermo na yan. Gusto niyang palabasin na may pinaglalaban silang ideolohiya, kaya hingi-hingi ang paglaya ng mga political prisoner. Pero ang totoo, gusto lang nilang makakuha ng malaking halaga. Hindi makikipag-compromise ang gobyerno sa kanila.
Gigil na wika ng presidente ng bansa nakakapanood ng live telecast na iyon. At kapag hindi naibigay sa amin ang aming kahilingan mula sa mga oras na ito, tuwing isang oras ay may papatayin kaming dalawang bihag. Damn! Nakuyom na lang ni Noah ang kamao habang nanonood ng T V sa kanyang cellphone. Hindi siya nagbibiro sa dami ng napatay nilang tao sa loob ng Coliseum. Talagang kayang-kaya nilang pumatay ng mga taong walang kalaban-laban. At kaya nilang gawin iyon kina Senator Almirante at Almira. Lalong kumabog ang kaba sa kanyang dibdib. Kung ang sarili lang kanyang iisipin, magagawa niyang mahanap ang dulo ng ventilation sa loob ng kisame at magiging malaya na siya. Pero paano ang mag-amang Almirante? Paano ang iba pang tao? Hindi ko naman sila kayang ipagtanggol na lahat sa mga lalaking iyon. Malalakas na kalibre ng baril ang hawak nila. Pero bago ko mabawi ang mag-ama, kailangan ko munang harapin ang mga kalaban. Anong gagawin ko? At para mas ma-realize ng buong sambayanan at ng pamahalaang ito na hindi kami nagbibiro, ang uunahin naming patayin ay ang mga kabataang narito. Sabay sa niya sa isang tauhan na lumapit. Nakita sa monitor ang isang batang mga edad dose ang edad, ang nagwawala habang hinahaltak ng malaking lalaki. Nakikita niyo ang batang ito. So young and innocent. May sampung batang kasing gulang niyang narito. At sila ang unang mamamatay sa tuwing lilipas ang isang oras na hindi kami pinapansin ng gobyerno. At isang malakas na putok ng baril ang umalingawngaw. Tumalsik ang dugo sa salamin ng kamera. No, no. Gimbal ang mga taong nanonood sa kani-kanilang bahay sa iba't ibang bahagi ng bansa. Oh God, oh God. Napasinghap na lang si Noah sa tagpong iyon. Mga demonyo.